Ngayong buwan ng Nobyembre, magsisimula nang makuhang muli ng mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang kanilang payout makaraang maibalik na sa listahan matapos sa isinagawang reassessment. Sa isinagawang media forum, sinabi ni 4Ps National Program Manager Director Jeba Gabuya na ipoproseso na ng kanilang pamunuan ang pagbabalik ng grants o payout ng mga ito.
Sa ngayong November, ipro-process na yung kanilang grants kasi ano siya, October, November, September sila na ano eh, kumbaga nagbago ang kanilang status. Ibig sabihin, naging level 1, level 2, so balik. So by October, November, pro-process na yung kanilang ano, yung payments.
Matatandaan ang inanunsyo ng opisyal na isinagawang reassessment sa mahigit 1 milyong mga natag bilang non-poor ay nasa 761,140 beneficiaries lamang ang mananatili o makakabalik sa programa. Samantala, ang mga natanggal o gagraduate na na umabot sa 339,660 ay maaari namang maka-avail ng exit program sa kanilang mga LGUs para tuloy-tuloy ang tulong ng gobyerno.